Dito tayo. Ano pala, kulang? Ano pala body complaint natin?
Pa
Anong mga masakit?
Body ko. Yung sa ganito.
Nung una kasi dito, yung hindi ko maiangat.
Oo.
Ngayon, naiangat ko na.
Naangat niya na. Yung sa kabila naman.
Ngayon, lumipat dito yung pag biglang ano, parang biglang sumasakit 'to, parang may naiipit. Ngayon naman, dito naman sa kabila ngayon ng ano, <laughs> lumipat, di ko maitaas.
Hindi niya na maitaas.
Ngayon, pataas mo daw yan, sir, pa front straight.
Ito na masakit. Yan o.
Anong dominant niya? Masakit or pigil?
Masakit. Masakit saka pigil siya. Masakit din.
Pigil. Pero yung dalawa nun, ano yung mas lamang doon? Pigil o
Mas lamang.
Masakit.
masakit?
Masakit.
Masakit. Okay.
Kasi minsan po,
Kailan lang yan nag-start?
Ano na, 3 buwan. Kasi ito, nung nawala na dito, bigla naman dito sumakit.
Oo.
Ito naman kasi, nung
minsan kasi pag ano, may aabutin na nalimutan niyang masakit, napapasigaw siya eh.
gumawa,
Ganito mo nga yung leg mo, sir. Sagad na yan? May masakit? Wala.
parang nangalaylay siya.
Alay, kabila.
Oh, ganun din.
Okay. Taas, pag ganito.
Taas daw pa. Tingala.
Ah.
Okay. Hindi naman sumasakit, wala.
Hindi naman, pag nakaganyan ako, parang nababanat lang yung
Ah, okay. Sige. Relax. Hinga malalim. Labas. Nice. Hinga malalim pa ulit. Labas. Ako lang mag-aangat.
Ah! <laughs>
Ano mo pa?
Agoy.
Hindi pa. Hinga ka lang ng malalim.
Ah! Ah.
Okay, side lying position. Tagilid tayo, harap sa akin.
Wala sa kanya pa.
Dito tayo. Sobrang kapal ng mga muscle spasm. Relax lang. Relax. Hinga malalim. Labas.
<laughs>
Kabila. Hinga malalim. Labas.
Agoy. Tumunog ah. Dito oh.
<laughs>
Kailan po next session?
Wow.
Check natin mamaya.
Wow. Oh. Ah. Yung napapanood ko, nangyayari na sa akin ah. Ay.
Relax lang.
Eh.
Relax lang. Side.
Oh. Wow. <laughs> Kumonekta dito. Sarap. Oh.
Adjust muna yung isa.
Sa papa.
Mm.
Ganda ng ano.
Lagotok eh. Ah! <laughs> Oh. Ah! <laughs> Aray.
Okay, atras tayo. Saan yung area na nag-frozen?
Pati pala yon, no?
Ito ba? Okay.
Ito.
Uhulay natin yan.
Ayan ba pa? Hindi ba yun?
Ba yan, parang dalawa eh.
Ayun o. Ano?
Patuwing na to siya, pagaling na to, pawala na to.
Pagaling na isa. Ah, okay po.
Oh, medyo pa na oh.
Nagkukusa lang, pitikin mo lang konti ah.
Sige po. Agoy.
Ayan.
Sige po.
Hinga malalim. Labas.
Uy!
Uy!
Ayan.
Oh,
Buti nasa frozen na. Ayan.
ah, nasa frozen na siya? Ah.
Ayusin na lang natin to. Spasm na lang nagdala nito. Kamay dito, dalawa.
Parang kami yan.
Okay, open mo siya. Relax. Hinga malalim. Labas. Bumungad sa.
Ah! <laughs> Kaya ni Rodlin.
Hindi, iba yun. Iba, oo, iba ang ano yun doon pa.
Ay, baka hindi kay Rodlin. Pero ang sarap pa. Sarap ng pakiramdam mo.
Okay, last na tayo. Dito yung ulo mo. Higa ka, tihaya ka.
Kaya yan pa.
Agoy! Alam ko na to. <laughs> Mm.
Alam niyo na, kakapanood niyo, no?
Mm.
Close your mouth lang ha. Huwag lalabas yung dila. Baka makagat.
Mm.
And huwag agad babangon after nito.
Mm.
Palagay ako ng kamay sa may tiyan.
Yan pa.
Hinga malalim. Labas.
Nice.
Wow! Woo! Sarap! <laughs> Tumunog
Wag ka daw munang babangon pa ha.
hanggang dito sa yung ano.
Okay na yon.
Wow!
Sa susunod, ganun ulit. Next session niya.
Malalaman natin.
Ah, okay.
Sarap.
Ay, spasm yung nangingibabaw na lang ngayon.
Ah.
Ah, okay.
Pwede mo siya ibalik after 5 days.
Mm.
Ah,
Ah, Friday.
Wow.
pwede, oo.
Ah,
Para durugin siya ulit. 4 days kasi matatapos na yung healing ng muscle. So, pwede na siya durugin siya ulit.
Friday or Saturday. Saturday.
Saturday, pwede.
Okay.
Okay.
Sige pa. Sabihan natin si Neo. Baka makasama siya.
Woo! Sarap.
At
Pwede na tumayo.
Pwede na, upo ka muna. Check natin yung shoulder.
Iyos. Okay.
Kung anong improvement. Medyo diretso konti. Tapos angat mo yung may problema kanina. Kumusta ang pakiramdam?
Oh. Okay na.
Okay na.
Wala na.
ay, yung isa pa.
Oo, medyo lang konti na lang konti dito.
Ah.
Dito talagang naitataas ko ng ano.
Oh, yan yung una eh.
Halos magka-level na yung dalawa. Taas mo daw yung dalawa.
Hmm?
Ay, oo nga no.
Konti na lang.
<laughs> Kanina, ito lang eh.
Halos magka-level na lang siya. Tight na, yung gagawin na lang natin. Muscle na lang yung dudurugin namin ulit yan. Tapos after mga week, pagkadurog, titingnan ulit namin kung i-adjust ba o hindi.
Okay.
Ha?
Oo.
Yun na lang yun.
Hanggang anong oras po kayo ngayon?
Hanggang 8 naman kami dito. Pero pwede kami mag-extend basta naka-booking kayo.
Hanggang 8. Ah, sige, tanong ko muna kung anong oras uwi.
Sige po.
Baka ano, si Rex pa.
Sarap. Oo nga, bago umalis.
Oo. Maano siya.
Hmm. Tama-tama, i-schedule mo ng ang oras ng 7. Di dumiretso na siya dito.
Kaya nga. Sabihan ko muna siya, baka ano.
Dito lang tayo magkita.
Spasm na lang yan, tay. Congrats na yan. Baka next week niyan, wala na gaano yan.
Thank you. Ay, salamat.
Yun lang pala, no?
Kasi,
Napatagal pa.
pero ito siya, ito yung isa sa cause. Itong muscle nandito.
Oo.
Oh, yan, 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 yan.
Ito siya, pati ito.
Yun namamaga.
Hmm. Hindi ako mag ano, no, magbuhat-buhat, ano, ano.
Pwede na po.
Pwede siya mag ano, yung
Dumbbell.
Yes, wala pong problema.
dumbbell, dumbbell.
Oo.
Yan, dumbbell lang.
Ayun.
Ang priority mo, yung stretching na ibibigay namin sa inyo. Yun yung pinaka-priority mo.
Ayun pala. Ayun pala pa may stretching naman pala.
Wow, sarap.
Saan ba kayo galing?
Yan, dito lang po
Diyan lang.
Dito.
sa Barangay San Francisco.
Sige, sige.